Ann baka mawala ng kontrata dahil kay Vice, sorry po, hindi ko sinasadya. Big issue ngayon sa mundo ng showbiz ang berwan nina Vice Ganda at Anne Curtis sa isang segment ng It's Showtime, kahapon, January 20. Marami kasi ang bumatikos kay Vice dahil sa ginawa niyang pangdodog show kay Ann sa Especially For You segment ng kanilang noontime show. Sinimulan ng phenomenal box office star ang pagdayo joke niya sa aktres at TV host sa pamamagitan ng isang dare. "Sabihin mo nga, nice, ganda," ang say ni Vice kay Ann. Inulit naman ito ng aktres at huli na nang ma-realize niya na ang mga katagang "Nice ganda" ay ang tagline na ini-endorse ni Vice na fried chicken para sa isang fast food chain. Kilala naman si Ann bilang celebrity endorser din ng fried chicken para sa kalabang local fast food brand na ine-endorso ni Vice Ganda. Sa napanood naming video sa social media, very obvious ang pagkashock ni Ann matapos mapagtanto ang nabigkas na tagline. Mabilis namang nagpaliwanag si Ann on national TV, "Ay, bad yun sa akin." Panunukso naman ni Vhong kay Ann, "Naisahan ka, naisahan ka." Itinuro pa niya si Vice na tawang-tawa, ang galing nito. Sabi pa ni Ann, "Sorry po. Pasensya na po kayo, hindi ko sinasadya yon." "Bakit ka nag-sorry? Maganda lang naman yung, wala ka namang sinabing masama," hirit naman ni Vice. Sagot ni Ann sa kanya, "Ikaw, pag nawalan." Sabi pa ni Ann, "Sorry po. Pasensya na po kayo, hindi ko sinasadya yon. Bakit ka nag-sorry? Maganda lang naman yung, wala ka namang sinabing masama," hirit naman ni Vice. Sagot ni Ann sa kanya, "Ikaw, pag nawalan ako ng kontrata. Pasensya na po kayo." "Hindi." Bilang niya naman kay Vice, "Pag ako nawalan, bayaran mo yon." Na sinagot ni Vice ng, "Imposible, imposible. Kasi pag siningil ako doon ng ano," say uli ni Ann na alalang-alala sa posibleng maging epekto ng pagbanggit niya sa tagline ng Kalabang food chain na kanyang ine-endorso. "Sitwasyon ang pinag-uusapan natin. Situational ito," say ni Vice na ang tinutukoy ay ang mga kwento ng contestant sa kanilang programa. "Sige, sige, tapos for sure trending ito, kakalat na naman to. Baka makatanggap ako ng warning, girl," ang pag-aalala pa rin ng aktres. True enough, agad na nag-viral sa SOCMED ang nasabing segment ng It's Showtime. Nakasama sa mga top trending topics sa AX dating Twitter, ang Ann, Vice, at ang mga fast food chain na kanilang ine-endorso. Narito ang ilang reaksyong nabasa namin mula sa mga netizens. "I am with Ann Curtis on this one. It's a job and she wants to honor the contract. Be careful na lang po next time, Vice Ganda, as this is not funny.
We can see yung kaba ni Anne. Even the most experienced individuals can have moments of spontaneity. It's all part of the human experience. Anne over Vice Ganda any day. Aklo was insensitive. So yeah, love the accountability from Anne. But Vice jeopardizing his coworker, friend's job was plain inconsiderate, rude, and unprofessional. I always thought Vice Ganda thinks before he says something. Ham. Queen thing. Anne owning the mistake kahit na na-trick ni Mim, so pro pa rin kahit halatang worried. Samantala, nagpost naman si Anne sa kanyang Instagram account ng video kung saan makikita siyang lumalafang ng produkto mula sa ini-endorse na fast food chain sa loob ng dressing room. Kuha ito sa London nang magpunta siya roon para sa isang pictorial. Komento ng isang netizen, "Bawing-bawi po. Ramdam namin pag-aalala mo kanina at pati how well you handled it. Subscribe to our daily. She had to act fast to keep that contract sealed and secured. Love it," puna ng isa pang netizen. Mr. Kasagpa here. E-subscribe muna yan for more news update.